Ayan, magandang araw mga boss from Paranaque. Mga boss, itong si Barako two, convert ito ng six speed, six tato mga boss. So ayan, papakita ko sa inyo. Uh, hanggang dulo mga boss, yung kung paano natin ginagawa yung six ta. So ito mga boss, so ayan. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Okay? Ayan, kompleto, walang kasablay-sablay. Napaka-smooth. Paranaque ano?
Ah, Paranaque po.
Paranaque, sige. Ayun.
Lopez.
Ayan. Ayan. <laughs> Yan, mag-convert tayo ng six ta. Oh, napakagulo ano. Bahala na yan. Oh, dito tayo. six ta conversion. Hmm. Versus dito. Yan. Yan na. Hmm. Bahala na kayo. Gusto nyo yung five two zero na kadena at sprocket. Bahala kayo. <laughs> Sabihin na pagkakitaan, walang gaanong kita dito mga boss. Ito yung masaya lang kami sa ginagawa namin. Basta naka six ta, malaki ang diferensya ng ratio niya sa sa di-kwarta. Abot. And yun, uh, madaling araw dumating sila boss dito, alas singko. Kaya lang naumpisahan nating baklasin to ay ano na, mga alas siyete na kasi nagpalamig pa. Tapos yun, may mga ginawa pa tayo. And then yun, baklas na yung kanyang makina mga boss, no. Pinalamig nga lang natin. So dito, uh, naihanda ko na naman, isasalpak na lang yung kanyang transmission na plug and play na yan. Napa-machine shop na. Basta yung lahat na binabago na bago na. So ayan, pinas forward na lang natin mga boss, ano, kasi medyo matagal din naman ang pagbaklas ng makina. So dito, binabaklas na natin na yung sa may clutch side. Yung spring clutch housing. Yan, babaklasin mga boss. So nililinis lang muna natin, tapos kasunod niyan, uh, baklas ng baklas na lang.
So dito medyo matigas yung flathead sa kanya shifting drum. Tigas. Sobrang tigas. So yun, ito, nandito na yung transmission mga boss. Ano, itong lahat ng ito tatanggalin to, tapos papalitan natin siya ng isang set na transmission na six speed. So yun, yun lang ginagawa dyan mga boss. Ayan, dito naman mga boss, andito na yung kanyang six speed na transmission. Ayan o. So ito, naka-plug and play na ito, sasalpak na lang. So ganun lang, ganun lang yung mga ginagawa dyan. So marami namang mga nagkakabit na ng six speed. So yun, ganyan lang. Okay, ayan na mga boss, nakasetting na yan. Okay na, smooth na yung shifting niyan. Pwede nang takipan.
And so ayan, uh, pinutol ko na yung video mga boss kasi masyado mahaba. Marami namang marunong na magkabit do sa clutch housing and then engine top end. So ito testing na. Testing ko yan, ano, iba na yung yung six na niya. Yung init.
And so ayun, pauwi na sina Bossing. Yung naka-six sa una, tapos yung kasama nila sa huli.
Six na po, six na. Ay. Ingat.